Balang araw, gusto ko magpalipad ng kalapate sa ibabaw ng mga kabundukan na yan. Isa yan sa mga pangarap ko sa pagkakalapate mga dre.
Gutom na yung mga kalapati natin mga dre, pero wala na tayong patuka. Kaya naman ngayon ay samahan nyo akong bumili ng nakamotor para mapagbigyan natin yung mga request ng mga subscriber natin. Siguro sila yung mga subscriber ko nung ako ay motovlogger pa noon. Nire-request nila yung POV ng nakamotor na mala motovlogger. Sa totoo lang ay namimiss ko na rin mag-travel vlogs at mag-motor vlogs. Kaya naman tara, pagbigyan natin sila.
So for today's video is just an ordinary day. Pero ang gagawin natin ay hindi tayo tatambay dito sa loft. Tayo ay mamimili ng mga gamit sa kalapati natin mga tol. Especially patuka. Ayan. Ito yung gagamitin natin. Ayan. So si Raider, pang long rides kasi yan eh. Ito yung mga pang short short. <clears throat> So balik kalsada vlog na naman tayo mga dre. So bali ang gagawin natin is mamimili lang tayo ng patuka.
Ganda ng view mga dre, oh. Tignan nyo. Tignan nyo yung view ng kabundukan dito sa amin mga tol.
Hindi ito yung ideal na kalsada papunta dun sa pagbibilan natin ng mga gamit natin sa pangkalapate mga dre. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo yung magandang view dito sa amin sa Porac, Pampanga mga dre. At balang araw, gusto ko magpalipad ng kalapate sa ibabaw ng mga kabundukan na yan. Isa yan sa mga pangarap ko sa pagkakalapate mga dre. At alam nyo na, sa mga hindi pa nakakaalam, gusto ko lang din i-share sa inyo na dati akong traveler, dati akong travel vlogger at gusto kong ibalik yung sigla ko sa pagta-travel. Pero ang gagawin ko niyan is pag marami na akong batcher na kalapate, ang gagawin kong vlog ay magpupunta ako sa magagandang lugar mga dre. And then kada magagandang lugar na pinupuntahan ko ay magpapalipad ako ng kalapate mga tol. So wala akong paki sa mga kare-karere. Although sumali ako ng club, oo, totoo yun. Pero ano lang, for TikTok content lang mga dre.
Ayan. So, sana balang araw maisakatuparan ko yung pangarap ko. Isa sa mga pangarap ko sa pagkakalapate is yung makapagpalipad ng kalapate sa mga magagandang view, mga tourist spot, mga waterfalls, mga kabundukan. Ayan kasi yung pinupuntahan ko noon eh, mga dre. Yung mga kabundukan, waterfalls na ganyan. Yan yung mga pinupuntahan ko. And isang target ko nga na gustong puntahan, dito lang sa malapit mga dre, yung Kamyas, bundok ng Kamyas. Balak ko magpalipad ng kalapate ron pag malulupit na yung mga butcher kong kalapate. Pero for now, eh, tamang breeding-breeding lang muna tayo mga dre. At hindi natin pipilitin na rumonda muna si Ichiboy at baka maumay-umay lang tayo mga tol. At saka si sino kasing isa ko pang ano, racing. Ano kasi pangalan nun? Si By Virtue. Yan. Di ba? So tara, tuloy na natin yung biyahe at nirequest nyo to eh. Kayo nag-request nito eh, Kalsada Vlog. So dahil nirequest nyo to mga tol, tara na boy, road trip vlogs.
Guys, may papakita ako sa inyong ano, loft. Matagal ko na nakikita tong loft na to, nasa tabi lang ng kalsada mga dre. At banda rito lang yon mga dre sa Tokwing. Maraming ano dito, maraming loft. Ayun oh, loft oh. Ayan. Tingnan natin kung makakagip ng camera kasi mahihain ako eh. Di tayo bababa. Ay, naharangan ng tricycle. Ito guys oh. Ayun oh, loft. Kanino ko yan loft to? Ayun oh. Mini loft lang siya. Ganda. Ang cute. Not sure kung nakita nyo. Sana nakita nyo. Kasi itong camera ko is nasa leeg ko lang. Nasa leeg ko. Ayan. So kung lumingon-lingon man ako, hindi siya sumusunod mga dre. May mga nakapagsabi rin kasi na nakakahilo daw yung ganung ano eh, atake ng camera setup. Yung camera is nasa helmet. So pag lumingon-lingon ka, sumasabay. Tapos dito naman mga tol, check nga natin kung may ano, binibentang loft dito <laughs> sa junk shop na to mga tol. Ayun no. Pag minsan nga gawin kong content yan no. Ay ito oh, pwedeng gawing loft oh. Check nga natin kung may mga ano dito, mga qualified. Ito pwede to. Pero kulong-kulong siya. Ah oo, kulong-kulong siya. May gulong oh, kulong-kulong. Ito pwedeng gawin siyang ano, loft gate. Pag mag-assemble na ako ng loft ko mga dre, dito ako bibili ng pyesa or ng kasangkapan. <clears throat> Pa junk shop, junk shop lang, diskarte lang.
Ito, meron pa pala dito. Ayan o. Junk shop vlogs eh, no? Naging junk shop vlog eh, no? Tingnan nyo nga yung wire mesh na nakuha ko sa ano, pinagpalit ko lang ng kalapate, di ba? Tamang diskarte lang mga tol. So, hindi pa tayo nakakabili ng ano, ng patuka. Ulam yung nabili natin. Ayun o, nasa baba. Ngayon pa lang tayo bibili ng patuka. <clears throat> So medyo nagloko yung ano, camera natin. Hindi pala siya nagre-record kanina. So dito ako bumili. Ayan, dyan. Tapos bumili na rin ako ng gantong sako. Ayan o, ang ganda. Ang ganda ng sako ng kalapatids eh, no? Ang forma eh, no? Gagawin natin tong panakip. Ayan, para maangas yung loft natin. So kada bibili tayo ng patuka, eh, o kaya gawa natin ng content mga dre. Lahat ng poultry supply dito sa amin, pupuntahan ko, bibili ako ng ganyan sako, di ba? Isa rin sa mga pangarap ko yun eh, yung maging sponsor ng Kalapatids Breeder Mix at saka ng ano, Flyer Mix, yan. So yung nakikita nyo dyan sa ending ng video ko, ending ng vlog ko, nakalagay dyan special thanks to ano, Kalapatids. Eh hindi talaga ako sponsor ng Kalapatids. Gusto ko lang ilagay. Gusto ko lang ilagay yung ano, Kalapatids, pero hindi ako yung sponsor niyan. Pero sana balang araw pag lumupit na yung pagbablog ko, kahit na sabihin pa natin hindi ako mahilig sa karera, eh meron akong ibang style. Ibang style ng pagbablog sa pagkakalapate at pag-aalaga na rin. Ibang style ng pag-aalaga sa sa kalapate. Sana balang araw makilala tayo sa ibang style. Hindi yung puro karera lamang. Pwede naman yun, posible naman mangyari yun. Hindi malayong nakayuko pala yung camera ko. Nakayuko, sorry. Ayan. So after ko
Gusto mo bang bumili ng kalapate sa mga pet tiangge na pinupuntahan ko? Good news! Dahil pwede ka na magpasabay sa akin. Ikaw ang bahala sa pera at ako ang bahala sa effort. I-message mo lang ako sa aking FB page at pag-usapan natin kung anong kulay at klase ng kalapate ang hanap mo. Eto na nga pala yung update sa ating kalapating nanghihina at may nakapagsabi na kailangan daw ihiwalay ko siya talaga totally sa mga ibang kalapate. Pero dahil nga nagkakaroon lang siya ng ganang kumain pag meron siyang kasabay, eh ganyan lang muna yung ginawa kong pagsiseparate sa kanya.
So nakadivision lang mga dre, pero meron pa rin siyang nakikitang ibang kalapate, no. So yung kainan niya is nilagay ko rin na nakadikit sa ibang kalapate para kung saan tumutuka yung mga kasama niya ay doon din siya tutuka, dahil ayun nga, may gana lang siyang kumain kapag meron siyang kasabay na tumutuka sa kanyang kulungan mga tol.
Mga kalapatids, yung sinabi ko sa inyo kanina na tungkol sa pangarap ko sa mga kalapati ko, eh sana wag nyo akong unahan, no mga tol, no. So hinihintay ko lang na lumupit yung mga kalapati ko at isasagawa ko na yun, yung pangarap ko na magpalipad ng kalapati sa ibabaw ng kabundukan mga tol, no. So, pero pwede kayo magpahiram mga dre kung gusto niyo magpatos sa akin ng kalapate sa around Pampanga. Kung gusto niyo magpatos para lang gagawin natin props sa pagpapalipad ng kalapate sa ibabaw ng kabundukan, eh tara na. Message nyo ako sa aking FB page. Ito lang yung aking FB page, eh, no? Ayan yung aking FB page. Message nyo ako. Pwede nyo akong pahiramin ng kalapate para maisagawa na natin yung travel vlogs na medyo kalapate vlogs, no, mga tol. So, yun lang. Hanggang dito na lang muna yung vlog. At sana hindi nyo ako unahan doon sa naiisip kong plano dahil plano ko rin kasi na ako yung mauna doon. Ako yung mauna na gumawa nun, no, mga dre. Although may mga nag-ano naman, may mga nagtotos naman or yung tinatawag nilang self-training, self-toss ng mga dre. Pero ginagawa nila yon para sa sole purpose ng pagte-training sa Tekalapads, no. Tayo kasi ang bitaw natin is unti-unti ko ibabalik yung travel vlogs, moto vlogs. Pero isisingit ko pa rin yung passion natin sa kalapate, no, mga dre. Para talagang yung dalawang hilig natin ay mapagsasama natin at talaga namang gagawin natin siya ng with passion mga dre, kasi yun yung trip natin sa buhay, no, mga tol, no. So yun lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa walang kwentang vlog na nauwi lang, napunta lang tayo sa kalsada at nag-share lang ng mga kung ano-anong kinemerot, no, mga dre. So yun, like, comment, subscribe. Hit the notification bell para mas malupit. Ano, hindi ka pa nakasubscribe? Ang kapal naman ng mukha mo, tol.